Panginoon kong Jesus, ang iyong dakila, humingi ako ng basbas sa iyo, na puksain ko ang mga demonyo na gumambala sa babae ito. San Francis,
Hmm, lapit ka sa Panginoon, ha? Dalawang duwende ang nakikita ko. Mulat ka muna. May papakita ko sa'yo. Nakita mo to? Ano nakikita mo? Ayun, dalawa sila, oh. Magkatabi. Ayun. Dalawa, di ba? Oo. Galing na, oh. <laughs> Ang mararamdaman mo rito, nagbabagang uling.
Papel lang yan.
At parang napuputol ang daliri mo. Pero ano lang naman, saglit lang naman, ha? Lumapit sa Panginoon na sa ating amang dakila na si Yahweh, sapagkat sila talaga ang magpapagaling sa iyo, hindi ako. Ngunit ako'y sugo ng Diyos, gagawin ko lahat. Hilingin ko na gumaling ka. Na, maalis na iya. Kasi nakakabisi sa isa, yung isa makulit. Pa. <clears throat> O, dito tayo sa duwende. Na. <clears throat> Sige, wag mumulat hanggang di ko sinasabi. Puh! Hmm. Sator, Arepo, Tenet, Opera, Rotas. Pasok! Puh! Aalisin mo nilagay mo rito? Ha? Aalisin mo. Aalisin mo. Aalisin mo. Aalisin mo, ha? Ha? Amatam! Puh! Tanggalin mo nilagay mo rito, ha? Ha? O, dalawang kamay mula sa ulo. Sa ulo. Mabilis, mabilis. Diretso mo lang, diretso mo lang, diretso mo lang. Huwag kang magala. Tutulungan kita. Sige lang, sige lang. O, hindi ko masyado ano, no? O, yan, o, yan lang, o. O, sige, sige. Hmm. Paktum! Puh! O.
Hindi naman yung pakiramdam mo.
Sige, sige, sige.
Hindi naman bigat.
Kunti na lang, kunti na lang.
Magaan na, no?
Kunti na lang, kunti na lang.
Magaan na pakiramdam mo.
Sige pa, ano, opo, kaya lang pinagbabawal ko kasi pagkakasakit siya.
Kaysa ganina. Hindi na ito maglakad ganina eh.
Sige pa, kunti na lang, kunti na lang.
Bigat eh.
Kunting, kunti na lang. Mga duwende na to, mga ano to eh. Mga walang niyang to eh. Sige, sige pa. Sige pa. Rexum! Puh! Sige pa. Kunting, kunti na lang, kunting, kunti na lang, kunti na lang. Kunti na lang, kunting, kunti na lang. Sige na, sige na, kunti na lang. O, ulo ulit, ulo ulit, ulo ulit. Para hindi ka nabalikan.
Pupunta ka sa kanyang
O, isa na lang. Ulo ulit. Last na, last na. Pababa, pababa. O, huwag mumulat ha. Panginoon kong Hesus, aking amang dakila, humihingi muli ako ng basbas sa inyo upang mapagaling ninyo ang babaeng ito. Uh, tinatawag ko ang Diyos na pupugot ang ulo upang puksain ang dalawang duwende na gumambala sa babaeng ito. San Ifratres, Akmek, Puh! Ah! Atal. Ah! Mulat, mulat, mulat.
Tingnan mo. Tingnan natin daliri mo. Minsan, nararamdaman mo may humihipo sa'yo. Minsan, siya yun.
Lalo na pag natutulog ako.
O, di ba? Tama ka, no? Buti nga, hindi ka nasipingan eh. Kung nabuntis ka, mahirapan tayo niyan. Nararamdaman mo pala siya. Ha? Hmm.
Kala ko na nadinig ko yun.
Hindi pa nadinig yun. Talagang tinatsansingan ka. Tingnan natin. O, sakit doktor. Pikit. Wala. O, diinan ko. Wala. Duwindi. Hmm. O, diinan ko. Wala. Palipadangin. Barang kulam. Hmm. Wala na. Ito para sa'yo. Tapos maligo ka ngayon. Para kasi nahalikan ka sa katawan. Kailangan natin uh, lasunin yon. No, yung maligo ka ha, kahit hanggang dito lang na.
Akin na yung cellphone ko ma. Pero ko na.
Pakibulong, pangalan na apelyido. Hmm. Kung ano yung sinabi ko sa kanya, ganun din ha. Okay. Muli ako sa Apo Chalyn. Magandang gabi.